Maya pong Bengi, kayo nga Uy ni po, uh, mag-vlog na kayo naman na duwang sundalo po ay pulis. Uh, thank you very much po king followers me. Po king share and like you po. Thank you very po much salamat. po. Uh, 2000 plus na kayo followers na kayo po. Thank you, thank you very much po kay kayo. Oh partner. Bali ay medang king kaya social media itong tambek trending. Kamadlak. Okay, sabi dapin ko nito ang Megla Kabay, pero eh mapala totoo. Content kaya, pa lang. Eh yeah, kaya ka mani wala ka nito. Oh, uh, oh. Uh, kaya nga kahit na kanya video siguro video, ito, yeah, ito, ito, ito. Mapa, kaya lang pala ang video ng mm hmm. Maragol. Uh, lang kahit oh. na views. Pero kaya po uh, sana po ito eh, to para po eh po malyari po ang aliwang tao. Wow, uh, totoo uh, uh, kasi po uh, di pamilyang tao. Uh, Ah, uh, na, nanano ka? Bap, suka mo ko, Bap. Nanano ka? Bala ko eh, tutuit ketang kai balita. Aray, Bap. Big lucky ah? Nanano sa ganda? Big ah, Bap. ka no? Oo. Oh. Ba, eh man eh. Ali, tutuyo, Masakit ya Sakit siya? Oo. Oh. Tayuari na mingin. Aray, riri. Aray, isa ko lima ko yun. Ba, masakit yan. Aray, riri. Aray, riri, big lucky ah, Bap. Aray, riri. Aray, sumo ko. Sumo ko. Oh. Biglakay ba? May glak yasin po.